Ang kasunduan ng Diyos kay David. Panginoon, aawitin ko ang tungkol sa inyong tapat na pag-ibig magpakailanman. Ihahayag ko sa lahat ng salinlahi ang inyong katapatan. Ipapahayag ko na matatag ang inyong walang hanggang pag-ibig, at mananatili gaya ng kalangitan. At inyong sinabi, gumawa ako ng kasunduan sa aking lingkod na si David na aking pinili upang maging hari. Ito ang ipinangako ko sa kanya. Ang bawat hari ng Israel ay manggagaling sa iyong lahi. Ang iyong kaharian ay magpapatuloy magpakailanman. Panginoon, pupurihin ng mga nilalang sa langit ang inyong katapatan at mga kahanga-hangang gawa. Walang sino man doon sa langit ang katulad ninyo, Panginoon. Sino sa mga narunbi ang katulad ninyo, Panginoon? Iginagalang kayo sa pagtitipon ng mga banal sa langit. Higit kayong kahanga-hanga, at silang lahat na nakapalibot sa inyo ay may malaking takot sa inyo. O Panginoong Diyos na makapangyarihan, wala kayong katulad. Makapangyarihan kayo, Panginoon, at tapat sa lahat ng inyong ginagawa. Nasa ilalim ng kapangyarihan ninyo ang nagngangalit na dagat. Pinatatahimik ninyo ang mga malalaking alon. Dinurog ninyo ang dragon na si Rahab, at namatay ito. Sa pamamagitan ng inyong K A P A N G Y A R I H A Y ipinangalat ninyo ang inyong mga kaaway. Sa inyo ang langit at ang lupa, ang mundo at ang lahat ng narito ay kayo ang lumikha. Nilikha ninyo ang hilaga at ang timog. Ang mga bundok ng Tabor at Hermon ay parang mga taong umaawit sa inyo ng may kagalakan. Ang lakas ninyo ay walang kapantay, at ang inyong kanang kamay ay nakataas at napakamakapangyarihan. Katwiran at katarungan ang pundasyon ng inyong paghahari, na pinangungunahan ng tapat na pag-ibig at katotohanan. Panginoon, mapalad ang mga taong nakaranas na sumigaw dahil sa kagalakan para sa inyo. Namumuhay sila sa liwanag na nagmumula sa inyo. Dahil sa inyo palagi silang masaya. At ang inyong pagiging makatuwiran ay pinupuri nila. Pinupuri namin kayo dahil kayo ang aming dakilang kalakasan. At dahil sa inyong kabutihan kami ay magtatagumpay. Panginoon, banal na Diyos ng Israel. Ikaw ang naghirang sa hari na sa amin ay nagtatanggol. Noon, nagsalita kayo sa inyong mga tapat na lingkod sa pamamagitan ng pangitain. Sinabi ninyo, may hinubog akong isang mandirigma. Pinili ko siya mula sa mga karaniwang tao. At ginawang hari, si David na aking lingkod ang pinili kong hari sa pamamagitan ng pagpahid sa kanya ng banal na langis.
Ang kapangyarihan ko ang makakasama niya, at magpapalakas sa kanya. Hindi siya malilinlang ng kanyang mga kaaway. Hindi magtatagumpay laban sa kanya ang masasama. Dudurugin ko sa kanyang harapan ang kanyang mga kaaway. At lilipulin ang mga may galit sa kanya. Mamahalin ko siya at dadamayan. At sa pamamagitan ng aking kapangyarihan, ay magtatagumpay siya. Paghahariin ko siya mula sa dagat ng Mediteraneo hanggang sa ilog ng Euphrates, C. Sasabihin niya sa akin, kayo ang aking ama at Diyos. Kayo ang bato na aking kanlungan at kaligtasan. Ituturing ko siyang panganay kong anak. Ang pinakamakapangyarihan sa lahat ng hari. Ang pag-ibig ko sa kanya ay magpakailanman at ang kasunduan ko sa kanya ay mananatili. Ang bawat hari ng Israel ay magmumula sa kanyang angkan. Ang kanyang paghahari ay magiging matatag tulad ng kalangitan at mananatili magpakailanman. Ngunit kung ang mga anak niya ay tumalikod sa aking kautusan at hindi mamuhay ayon sa aking pamamaraan, at kung labagin nila ang aking mga tuntunin at kautusan, parurusahan ko sila sa kanilang mga kasalanan. Ngunit mamahalin ko pa rin at dadamayan si David. Hindi ko sisirain ang aking kasunduan sa kanya. At hindi ko babawiin ang aking ipinangako sa kanya. Nangako na ako kay David ayon sa aking kabanalan at hindi ako maaaring magsinungaling. Ang bawat hari ng Israel ay magmumula sa kanyang lahi magpakailanman gaya ng araw. At magpapatuloy ito magpakailanman, katulad ng buwan na itinuturing na tapat na saksi sa kalangitan. Ngunit, Panginoon, nagalit kayo sa inyong piniling hari. Itinakwil niyo siya at iniwanan. Binawi niyo ang kasunduan sa inyong lingkod at kinuha sa kanya ang kapangyarihan bilang hari. Winasak ninyo ang mga pader ng kanyang lungsod at ginuho ang mga pinagtataguan nila. Kaya lahat ng dumadaan sa kanyang kaharian ay nananamantala. Pinagsasamsam ang mga kagamitan sa lungsod. Pinagtatawanan siya ng mga katabing bansa. Pinagtagumpay ninyo ang kanyang mga kaaway at pinasaya silang lahat. Winalang kabuluhan ninyo ang kanyang mga sandata at ipinatalo siya sa labanan. Winakasan ninyo ang kanyang katanyagan pati na ang kanyang kapangyarihan bilang hari. At dahil dito ay, nagmukha siyang matanda sa bata niyang edad. Inilagay ninyo siya sa kahihiyan. Panginoon, hanggang kailan ninyo kami pagtataguan? Wala na ba itong katapusan? Hanggang kailan mag-aapoy ang inyong galit sa amin? Alalahanin ninyo kung gaano kaiksi ang buhay ng tao. Alalahanin ninyong nilikha ninyo ang tao na may kamatayan. Sinong tao ang hindi mamamatay? Maiiwasan ba ng tao ang kamatayan? Panginoon, nasaan na ang dati ninyong pag-ibig?
Ang pag-ibig na ipinangako ninyo kay David ayon sa inyong katapatan sa kanya. Alalahanin ninyo, Panginoon, kung paanong hiniya ng maraming bansa ang iyong lingkod at ito ay aking tiniis. Ang mga kaaway ninyo, Panginoon, ang siyang kumukutya sa pinili ninyong hari, saan man siya magpunta. Purihin ang Panginoon magpakailanman. Amen. Amen. Awit Kapitulo eighty-nine versikulo uno hanggang singkwenta y dos.
Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celso Llorente channel ko. Pa-like share naman guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.